Magkaibigan lang daw sila pero ang sweet nila sa isa't isa pag sila ay nagsama. Minsan ka na rin bang nasabihan ng taong minsan mong minahal noon na huwag kang magselos sa kanya dahil kaibigan ko lang siya? Na magkaibigan lang kami, mas nauna kaming magkakilala kaysa sa ating dalawa, kaya hindi ka dapat mag-alala pa. Usahay makaingon ta nga dapat ba kong mutuo sa iyang gibang istorya or iyaha lang ba ning giingon para dili ko magselos sa ilahang duha? Minsan nakakalungkot din because you're there as a partner pero tila ba'y parang ikaw yung parati na lang na musabot sa situation because nararamdaman mo na parang nagsiselos ka. But you also think na siguro hindi dapat magselos dahil nga kaibigan lang daw silang dalawa. Mahirap yung ganitong situation because tama siya, mas nauna silang magkakilala kaysa sa inyong dalawa. Grabe siguro ilang bond na nga na-spend with each other. And sa pagdating mo, of course, imo mong nakita ang iyang love para sa imuha. Naramdaman mo naman yung pagmamahal niya para sa iyo. At talagang na-feel mo that it's genuine. Pero habang tumatagal, tila ba'y ikaw yung kasama niya pero yung kaibigan niya yung nasa isip niya. Mahirap yung ganyan. Kana bitawng kamo ang gaatubangay. Pero nagchat-chat sila sa iyang friend diay. Mahirap because you're always there for that person. And para sa'yo, wala ka namang pagkukulang as a partner. Minsan, kahit na binigay talaga natin yung lahat sa taong mahal natin, pero siguro, pag hindi talaga tayo yung kanyang nagugustuhan, pag hindi talaga tayo yung kanyang mahal, dahil kahit na andyan ka pa twenty-four seven, pero kapag iba yung hanap-hanap, wala lang din. Parang nawala lahat ng pinagsamahan yung dalawa. Because you're there as a partner, pero yung bukang bibig niya, friend niya pa rin. Yung habang magkasama kayong dalawa, mukha lang siyang ingon sa imuha nga, uy, kabalo ba ka, nga nga akong friend, unani, unana na siya. Sobrang daming mga bagay na ikwento niya sa'yo about that friend. And then ikaw, syempre, you're happy because that's his or her friend. Pero hanggang sa dumating yung panahon na hindi mo na lang alam kung bakit naging ganoon. Yung noon sobrang sweet yung dalawa hanggang sa nanlalabo na siya. Hanggang sa ningon na gyud siya sa imuha nga dili na ko kaya. Dili gyud ay ikaw ang tao nga para sa ako ah. Ug ang akong gipangita. Yan yung mahirap. When you already give your love bitaw to that person, tapos hindi pala talaga ikaw yung nakikita niyang makakasama niya in the future. Mahirap because you're there not just for mababaw na rason. You're there because you also want to settle with that person. Mahirap because para sa kanya, para lang siya nakikipaglaro. Or di kaya'y nasiguro siya sa situation bitaw before nga naguguluhan pa siya kung yung friend na ba yun is pang friend lang or mao na ba gyud ito ang tao nga para niya. That's why siguro pagdating mo, akala niya ikaw talaga yung para sa kanya, pero di ay si friend di ay gihapon ang iyang ginapangita. Mahirap yung ganyan, pero of course, to someone na na-experience yung ganyan, yung akala niya siya din, no, pero friend pala yung pinili. I know that somewhere out there, there's someone na talagang para sa'yo. Hindi mo kailangan na habulin yung taong yun, yung taong sinabihan ka at nagpakita sa'yo na hindi talaga ikaw yung para sa kanya. Instead, I know you'll be with someone someday na talagang magmamahal sa'yo, magpapakita sa'yo kung unsa gyud ang imong worth, and someone who will really show you that you're more than enough and you're special. I think that's beautiful. No? Kana bitong hindi natin kailangan na pilitin yung isang tao nga kita gyud ang pilion, nga kita ra gyud, wala na ilain pa. Because if that person is really willing to be with you, or if that person is really willing to love you, then that person will love you. Ganyan lang. No, dili na siya mangita og daghan pa kay nga reason. Ngumingon siya nga busy ko, nga daghan ko gibuhat. Kaya hindi siya makapunta sa'yo. Because if he is or she is really committed sa'yo, then gagawin niya yung mga bagay na kaya niyang gawin para sa'yo. Once again, this is EmotionsGoingWild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, on Wild F M one oh three point one.